Ganitong boutique. <laughs> Bili ako ng bili ko ano-ano, tapos di ko naiisip yung para sa sarili ko. So now, naisip ko para sa sarili ko kasi graduation ko. So, naisip ko itong bilhin na to. Ito po ay sa Vivo dito sa Bayo. Ito, ito, ito yung isa sa mga napili kong ano. Simple lang siya, tapos sobrang grabe siyang sale. Lag, nilalampas-lampasan ko lang ito lagi. Lagi ko naiisip yung para sa ano, para sa kitchen. Pero ngayon, nandito ako ngayon. Nandito ako sa harapan joke. Ngayon sa bumili ako ng sandal. Mga damit. Hmm. Ganda-ganda. Ganda cute niya, oh. Siguro mga five hundred yan. Itong mga damit nila, oh. Dito ko nga muna to. Eh, dito ko to sa ano ko ha. First time ko makapunta sa ganito. Sobrang gaganda ha. Oh. This is cute. Mm. Ito mga bag. Ang ganda-ganda naman ito. Magkano kaya ito? Ang cute-cute. Oh. Super cute. Cute, cute. Wow. Ang gaganda naman ng mga bag nila. Oh. Sobra. Oh. Wow. Cute. Mga sapatos. Pambata. Bibo. Mm. Graduation Nado!
Apolinario G. Buligao Junior, Southville.
Ayan, oh, marami dito mga
B. Pastry. Nova C. Romero, E R two. Mariel M. Sabico.
Sa loob. Bibili nga tayo mamaya pagtapos. O, sabi na sa'yo, pagtapos na, oh. Bawal.
Kaya mo si kitchen? Yes.
Asher C. Galo, Galo, Asher C. P. Castor. Joseph A. Cruz. Yes, Joseph A. Cruz.
Guys, guys, with native na manok, may arroz caldo, no? Lugaw lang po yan na may native na manok sa maulan na panahon. Oh. Natin ito guys, oh. Ah. Tanim ko yan. Ah. Guys, so pagluto na, saka natin ilalagay. Native na manok. Tamang-tama maulan. Okay, wait.
Mommy, one trick my sweet.
Oh. One ba? Okay, ano? Yeah, playing scratch ka. Sige nga, sige nga. One, two, one, two, one, two. Ah. Ito po ako ng talong, ginisang talong. Lalagyan ko po ng manok. Manok, chicken. Pag naluto na po siya, golden brown, saka natin ilalagay yung talong. Ulam namin ngayong gabi. Ito na po yung niluluto kong ulam. Di ko na pinakita sa inyo. Ginisang talong na may ano, manok. <laughs> Oh, nagkuyan lugar.
Mommy, look at this.
Ang talong po kasi, ano yan, nabubuhay kahit tag-ulan o tag-init. Kaya ang puwersa ng talong na, na gulay, hindi nauubusan. Dahil kaya nilang mag-survive sa init at ulan. Yun, nabasa ko lang po yun. <laughs> Yung, kaya yung pwedeng itanim ng mga ano farmers. Kasi kaya niyang mabuhay sa init at sa ulan. Kaya hindi nawawala ng talong sa palengke o talipapa. Yan, luto na ang aking ginisang talong na may manok. Habang si Kinchi naman ay naglalaro. Oh. Kapan ba? Oh, makalama ka. Oh, kita. Jen Luis! Jen! Hoy!
Mga mami, hindi po natin kailangan magtagal dyan sa harapan ha. And two thousand twenty-four. Maraming salamat.
Thank you very much once again sa ating pong uh, department head ng Child Development Center, ng ating daycare.